Ayun guys. Yan, maganda na yung sikat ng araw ngayon. Hindi katulad kahapon na grabe ang didilim ng paligid. Ngayon ay medyo maganda na yung sikat ng araw. Itong mini farm natin ay medyo maliwalas na rin. Ayan, sobrang taba ka na. Mamaya ng hapon, may mga pagkain pa kayo dyan. Eh, duty muna ako. Duty muna ako. Ha? Ah, sige, sige. Thank you. Ay, ayun. Duty muna tayo sa garage dahil alas 3 na. Yung ano ko kasi schedule dito alas 3 ng ano. Alas 3 ng hapon, mag-out ako ng alas 11:30 ng gabi. Kasi dalawang shifting yung garage. Yung pinagtrabahuan ko na company, dalawang shifting. <coughs> Lima kaming Pilipino. Dalawang pang araw at saka tatlo ang panggabi. Ganda lang sikat ng araw. So kaya ako nag-alaga ng kambing dahil kay boss. Eh, si boss ay mahilig sa kambing pang katay. Yan, inalagaan na rin namin para nang sa ganun ay may ano tayo, may matutunan din tayo sa pag-aalaga ng kambing. Kasi sa Pilipinas, diyan sa atin sa Pilipinas ay may ano, may kambingan na rin ako. Nagsimula na rin akong mag-alaga ng kambing para sa ganun ay para kung sakaling makauwi tayo ng Pinas at hindi tayo papalarin dito, may naumpisahan na tayong ano, investment. Yun ang kagandahan talaga sa kambing dahil hindi mo pinapakain masyado ng ano, feeds. Optional lang yung feeds kung halimbawa ay may pang ano ka, may pang pakain ka, may pangbili. Patay, wala na paparadahan dito.
Dito ngayon alas 1:45 diyan sa Pilipinas, 1:45 ng hapon diyan sa Pilipinas ay 1:45 din ng ano, umaga, madaling araw. Wala talaga mga parkingan. Daming sasakyan. Halos lahat ng mga driver dito, yung mga saan ang parking ito? Wala. Sir, it's okay to use the parking here?
Yeah, for sure.
It's full.
Full.
<laughs> Thank you, sir.
Oh my God, that's good news.
Thank you, sir.
<laughs>
Daming sasakyan ni boss. Ayun. Tama na yan. Malilit tayo. <laughs> Ayan guys, thank you, thank you.